Yan, palatandaan ng mga anak na baboy. Yan, kinakagat na bakal. Manganganak na yan ngayong araw na to. Pagka ganyan, hindi na mapakali. Yan. Palatandaan ng mga anak na. Ayan, no, pagka ganyan na rin ang tae niya, butin. Maliit na bilog. Pagka maliit na ganyan, tapos ganyan ng kamagayong ari niya. Sure ball na manganganak na yan ngayong araw. Tapos, lagi rin nakataas ang buntot. Isa rin niya sa senyales, lagi nakataas ang buntot. Maliit na dumi. Ayan, no. Bilog, bilog na dumi. Yan, senyales din yan. Kapag hindi na siya mapakali, tapos kutkot ng kutkot. Siguradong manganganak na si Mama Pig. Ayan, oh. Tingnan natin kung may gatas na. Pagka may gatas na rin yung dede niya, maya-maya lang manganganak na yan. Tayo muna natin siya kung may gatas. Ayun, oh, yung buntot to, nakataas. Lagi niya tinataas yung buntot. Ayan, oh, ganyan na posisyon niya. Nakaangat ang buntot. Himasin ko yung dede, tingnan ko kung may gatas. Pag may gatas na yan, sure ball na manganganak na si Mama Pig. Angat na angat yung buntot eh. Himasin natin. Para makita ko yung dede kung may gatas na yung dede mo. Ayan ko dede mo. Ayan ko dede. Ayan natin dede kung may gatas na. Ayun, oh, may gatas na oh. Oh. Wala pa masyado. Hindi pa masyadong tumutulo. Pero meron nung naaano.
Maya-maya pa siguro ito mga hindi pa masyado lumalabas.
Go.
Hindi, lalabas na. Eh, lalabas na si Ma, si Baby B. Chick, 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 chick. Welcome! Ayan o, kaya pala napakatagal ng kasunod nun. Kasi dalawang malaki. Parehong lalaki. Mm.
Please, kuko niya.
Kaya pala ang tagal ng sunuran, halos forty minutes. forty minutes ang kasunod na ere, oh. Kanina pa dede ng dede eh. Oh, dalawa pala magkatabi ang magkasunod. Parehong malaki.
Bye-bye!
Ayan, lumabas na yung pang-apat, oh. Ayan, mga helper.
Labo.
Mga helper yan.
Uli ka, baby ka! Uli ka, baby ka!
Tutulungan ng himas para mabilis lumabas.
Uli, baby ka! Baby! Baby! Marun, di marunong manay. Yan, ito. Bobo na ako po. Yan. Yan. Tapos to dito. Yan! Galing galing. Huwag mo na tanggalin. Ay, dito. Baby liit!
Yan, tapos na pong manganak si Mama Pig. Walo. Siyam po yan, namatay yung isa. Oh, kawawa naman, oh. Bye-bye. Ingat ka na lang sa heaven. Namatay po yan, na-delay, hindi ko nadukot. Kailangan pala kahit na may inunan na nilalabas, dudukutin mo pa rin. Kasi minsan may kasunod pa rin yung kulig. Pang siyam yan eh. Siyam sana sila, nine. Kaya lang, lawit na dila niya nung lumabas kasi na-delay nga.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo.
Lumabas na kasi inunan, akala ko wala nang kasunod.
Siyam.
Ito oh, walo. Magkakasing laki silang lahat.
Yan ang pinakamalaki.
Hmm. Pang siyam to. Walo'y nabuhay. Sana tuloy-tuloy na kayo mabuhay. Oh. Tapos ng manganak si Mama Pig. Thank you, Mama Pig. Bye-bye.